Ang respeto ay hindi isang bagay na hinihingi. Ito ay isang bagay na pinagtatrabahuhan sa pamamagitan ng pamumuhay ng may integridad, disiplina, at respeto sa sarili. Kung may mga gawi sa iyong buhay na sumisira sa mga halagang ito, panahon na para alisin ang mga iyon. Doon mo lang tunay na makakamit ang respeto na nararapat sa iyo. Hayaan mong maging prangka ako. Karamihan sa mga tao, hindi ka rerespetuhin, gaano ka man kasipag o magsikap. Maari mong ibigay ang lahat, magpakasipag, at gawin ang lahat para sa iba. Pero sa huli, ikaw pa rin ang mababalewala. Bakit? Dahil ang respeto ay hindi lang tungkol sa ginagawa mo, kundi sa kung sino ka at kung anong mga asal ang dinadala mo araw-araw. Sinasabi ko ito base sa sarili kong karanasan. Natutunan ko ito sa masakit na paraan. Dati akala ko sapat na ang pagiging mabait, palaging sang-ayon, at laging available para makuha ang respeto ng iba. Sa totoo lang, lalo ko lang pinapaliit ang sarili ko sa paningin nila. Ang katotohanan, hindi ka rerespetuhin hanggat hindi mo inaalis ang mga asal na sumisira sa halaga mo. Naalala ko noong paulit-ulit akong nagtatanong kung bakit hindi ako sineseryoso ng mga tao o kung bakit ako lagi ang naiiwan. Hindi nagbago ang lahat hanggang sa nagsimula akong alisin ang mga nakalalasong gawi, gaya ng palaging pagdadahilan o paghingi ng kumpirmasyon mula sa iba. Ang respeto ay hindi dumating agad-agad. Pero noong tumigil akong maghabol ng papuri ng iba at nagsimulang igalang ang sarili ko, doon nagsimulang magbago ang mundo ko. Heto ang mahalagang mensahe. Ang respeto ay hindi nagsisimula sa iba. Nagsisimula ito sa sarili. Kung hindi mo hinihingi ang mas mataas na pamantayan para sa sarili mo, wala ring gagawa nito para sa iyo. Panahon na para harapin ang katotohanan at alisin ang mga gawi na humahadlang sa paggalang na nararapat sa iyo. Doon ka lang talaga rerespetuhin. Ugali bilang isa. Palaging may dahilan. Magiging totoo ako sa iyo. Ang pagbibigay ng dahilan ang pinakamabilis na paraan para siguraduhin hindi ka rerespetuhin. Lahat tayo nagkakaganyan. Maaaring iniisip mong may katwiran ang dahilan mo na hindi mo kasalanan kung may nangyaring mali. Baka dahil sa trapik, hindi nagbigay ng impormasyon ang katrabaho mo sa tamang oras o sadyang may nangyari lang sa buhay.
Pero ito ang masakit na katotohanan. Walang pakialam ang mga tao sa mga dahilan mo. Ang pinapahalagahan ng tao ay resulta, hindi paliwanag. Naalala ko ang panahon sa buhay ko na puro dahilan ang alam ko. Palagi akong nahuhuli, laging sinisisi ang traffic o kung anumang biglaang pangyayari. Akala ko, basta may dahilan, ayos lang. Pero dumating ang punto na napansin kong kahit gaano pa kapani-paniwala ang dahilan ko, unti-unti akong nakikita ng iba bilang hindi maaasahan. Hindi na ako pinagkakatiwalaan ng mga kaibigan kong dumating sa oras. Hindi na ako binibigyan ng mahahalagang proyekto ng boss ko. At kahit sa pamilya ko, tila hindi na ako inaasahan gaya ng dati. Nawawala ang respeto ng mga tao sa akin at hindi ko maintindihan kung bakit. Ang totoo, ang mga dahilan ay hindi nagpapakita ng pagiging responsable. Pinapakita lang nitong mahina ka. Ipinapakita nitong wala kang kontrol sa sarili mong buhay. Walang mas mabilis makasira ng respeto kaysa makita ng ibang tao na wala kang kontrol. Kahit na nahuli ka dahil sa traffic o dahil sa pagkahuli ng gising, pareho lang ang resulta. Hindi ka dumating sa oras. At responsibilidad mo yon. Nang tuluyan kong na-realize ito, parang sinampal ako ng katotohanan. Ako ang problema, hindi ang mundo sa paligid ko. Pinalulusot ko lang ang sarili ko at umaasa akong tatanggapin ng iba ang mga dahilan ko. Heto ang katotohanang parehong malaya at masakit. Walang utang na loob ang mundo sa'yo. Mas nirerespeto ng mga tao ang may pananagutan kaysa sa laging nagdadahilan. Naalala ko isang beses na naman akong nahuli at binanggit ko na naman ang traffic. Tinanong ako ng isang tao, bakit hindi ka umalis ng mas maaga? Masakit pakinggan, pero tama siya. Doon ko na-realize, tuwing nagbibigay ako ng dahilan, para ko na ring sinasabing hindi ako responsable sa sarili kong buhay. Paano ko aasahang rerespetuhin ako ng iba kung ganito ang ipinapakita ko? Ito ang malalim na mensahe. Ang mga dahilan ay hindi lang basta salita. Ito ay kaisipan. Ikinukulong ka nito sa mentalidad ng pagiging biktima, palaging isinisisi sa ibang bagay ang iyong mga pagkukulang. Pero sa sandaling ikaw ay tumanggap ng responsibilidad, doon nagsisimulang magbago ang lahat. Nang tumigil akong magdahilan at sinimulan kong akuin ang mga pagkakamali ko, unti-unting bumalik ang tiwala ng mga tao. Parang nakita nila ang pagbabago sa isip ko at nirerespeto nila ako dahil doon.
Wala nang dahilan. Kapag nagkamali ako, inaako ko. Kapag nahuli ako, humihingi ako ng paumanhin. Wala nang kwento tungkol sa traffic. Mas madaling magpatawad ang mga tao kapag hindi mo tinatakasan ang pagkakamali. Mas nirerespeto nila ang taong nagsasabing, "Oo, kasalanan ko yon. Susubukan kong mas pagbutihin sa susunod," kaysa sa taong palaging may sinisisi. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging responsable. Ang aral dito ay ito. Kailangan mong tumigil sa pagsisinungaling sa sarili mo bago ka umasa na rerespetuhin ka ng iba. Tuwing nagdadahilan ka, pinapatibay mo lang sa isip mo na wala kang kontrol sa sarili mong buhay. At kung ikaw mismo ay hindi naniniwalang may kontrol ka, paano pa maniniwala ang iba sa'yo? Ang respeto ay binubuo sa pagiging maaasahan, may pananagutan, at may respeto sa sarili. Kung patuloy kang magtatago sa likod ng mga dahilan, makikita yon ng mga tao at hinding-hindi mo makakamit ang respeto na gusto mo. Kaya sa susunod na maramdaman mong may dahilan kang gustong sabihin, pigilan mo muna ang sarili mo. Huminga ka, akuin ang sitwasyon at magpatuloy. Mahirap itong baguhin, pero sa sandaling itigil mo ang pagdadahilan, magugulat ka sa laki ng pagbabago, sa respeto ng ibang tao, at lalo na sa respeto mo sa sarili mo. Ugali bilang dalawa, katamaran. Kung tamad ka, sasabihin ko na sa'yo ng diretsahan. Walang rerespeto sa'yo. At sa totoo lang, hindi ka dapat respetuhin. Alam kong masakit pakinggan, pero yan ang katotohanan. Maaring meron kang lahat ng potensyal sa mundo, talento, pangarap, kakayahan, pero kung uupo ka lang at walang gagawin, balewala ang lahat ng yon. Hindi ginagalang ng tao ang potensyal, ang kinikilala nila ay aksyon. Ang katamaran ay malinaw na senyales ng nasayang na potensyal. Dati akala ko sapat na ang pagiging matalino para makalusot. Isa ako sa mga taong kayang makuha ang sakto lang na resulta kahit hindi masyadong nagsusumikap. Pero alam mo, walang nagbigay ng tunay na respeto sa akin dahil doon. Oo, baka may mga nagsabi ng magaling siya, pero sa totoo lang, hindi nila ako sineseryoso. Bakit? Dahil ang katamaran ay hindi kakulangan sa kakayahan, kakulangan ito sa pagsisikap, at ang pagsisikap ang siyang nagdadala ng respeto. May isang particular na sandali na tumatak sa akin. Nasa isang group project ako noon. Lahat kami may dapat gampanan, pero halos sila lang ang gumawa ng lahat.
Inisip kong sapat na yung konting ambag ko dito't doon at hayaan ko na silang gumawa ng mabibigat. Pero noong ipinasa na namin ang project, halatang halata kung sino ang nagtrabaho at kung sino ang hindi. Yung mga tingin na ibinigay nila sa akin pagkatapos, hindi man nila direktang sinabi, pero ramdam ko ang pagkadismaya. Nawala ang respeto nila sa akin. Hindi lang sila ang binigo ko, binigo ko rin ang sarili ko. Hindi na ito tungkol sa project lang, kundi sa katotohanang hindi ako kumilos ng patas. At nakita nila yon. Simple lang, nawala ang respeto. Ang katamaran ay isang bagay na hindi mo kayang itago. Akala mo siguro hindi napapansin ng mga tao kapag tinatamad ka o nilalayasan mo ang trabaho, pero napapansin nila. Nakikita nila kapag hindi ka tumutulong, kapag tinataga mo lang, o kapag iniiwasan mo ang mahihirap na gawain. At ang pinakamasama, nakakahawa ito. Nahahatak mo rin ang ibang tao pababa. Unti-unting bumababa ang inaasahan nila sa'yo. At diyan, tuluyang namamatay ang respeto. Kapag wala nang umaasa na mag-aambag ka, magpupursige, o magsusumikap, hindi ka na rin nila tinitingnang mahalaga. Ito ang malalim na mensahe. Ang katamaran ay isang uri ng pagsira sa sarili. Hindi lang ito simpleng pagkapagod o kawalan ng motibasyon. Ito ay kaisipan kung saan kinukumbinsi mo ang sarili mong okay lang ang walang effort. Pero sa tuwing pinipili mong tamarin, pinipili mong manatiling maliit, sinasabi mong mas mahalaga ang kaginhawaan kaysa sa paglago. At tandaan mo, ang iginagalang ng mga tao ay ang pag-unlad, hindi ang pagiging komportable. Natuto ako nito sa mahirap na paraan. Akala ko dati, kapag tinahak ko ang madaling daan, matalino ako, nakakatipid ng lakas, pero nakakaraos pa rin. Pero hindi ko agad naintindihan. Ang tagumpay ay hindi lang tungkol sa talino o talento. Ito ay tungkol sa tiyaga, sipag, at dedikasyon. Ang mga taong may respeto ay yung kahit mahirap, nagpapatuloy. Kahit ayaw nila, nagpapakita pa rin. Ang katamaran ay kabaligtaran ng lahat ng iyon. Ipinapakita nitong hindi mo kayang itulak ang sarili mo. At kung ikaw mismo ay hindi kayang pagsikapan ang buhay mo, bakit ka rerespetuhin ng iba? Hindi mo kayang itago ang katamaran. Nakikita ito sa kilos mo, sa pananalita mo tungkol sa trabaho, at sa paraan ng pagharap mo sa mga hamon. Ramdam ng mga tao kung nagpapalusot ka lang.
Ramdam nila kung hindi mo binibigay ang lahat, at lumalabas ito sa pagtrato nila sa iyo. Kung tamad ka, huwag kang umasa na pagkakatiwalaan ka sa mga mahahalagang gawain. Huwag mong asahan na titingalain ka bilang isang leader. Ugali bilang tatlo, pagsasawalang bahala sa iyong panlabas na anyo. Narito ang isang bagay na bihirang sabihin ng mga tao. Kung paano mo ipinapakita ang sarili mo ay nagsasabi ng mas marami tungkol sa iyo kaysa sa iniisip mo. Kung pinapabayaan mo ang sarili mong itsura, huwag mong asahan na rerespetuhin ka ng iba. Alam ko na baka ang iniisip mo ay, hindi ba mababaw ang humusga base sa itsura? Oo, maaring mukhang mababaw sa unang tingin, pero ang totoo, ang panlabas mong anyo ay refleksyon ng kung gaano mo nirerespeto ang sarili mo. At kung hindi mo kayang respetuhin ang sarili mo, bakit ka rerespetuhin ng iba? Dati, isa ako sa mga taong nag-iisip ng, ano naman ngayon, dapat tanggapin ako ng mga tao kung sino ako, hindi dahil sa hitsura ko. Kaya gumigising ako, nagsusuot ng kung anong malinis, tapos umaalis na lang. Akala ko totoo o authentic ako sa sarili ko. Pero sa totoo lang, tinatamad lang ako. At alam mo kung ano ang epekto. Halata. Hindi ako sineryoso ng mga tao, wala akong dating sa mga meeting, at hindi ko na ipaparamdam na ayos ako sa buhay ko. Hanggang sa isang araw may nangyaring nagpamulat sa akin. Naalala ko, pumunta ako sa isang mahalagang event na gusot ang suot, magulo ang buhok. Mukhang wala talaga akong pakialam. At yun din ang aura na ipinakita ko. Isang taong walang pakialam. Pagkapasok ko pa lang sa kwarto, ramdam ko na agad ang pagbabago sa pakikitungo ng mga tao sa akin. Hindi ako tinratong seryoso at siguradong hindi ako ginalang. Samantala, yung mga taong inayos ang sarili nila bago dumating, sila ang agad na nakuha ang atensyon. Doon ko na-realize, ang pagpapabaya sa itsura ko ay hindi lang nakakaapekto sa akin, kundi sa kung paano ako tinitingnan ng iba. Nawawala na agad ang respeto ng tao kahit wala pa akong sinasabi. Ito ang malalim na mensahe. Ang panlabas mong anyo ay isang uri ng di-verbal na komunikasyon. Ipinapahayag nito sa mundo, nirerespeto ko ang sarili ko at seryoso ako dito. Kapag inaalagaan mo ang sarili mo at ipinapakita mong may effort kang ginagawa sa itsura mo, napapansin ito ng tao. Hindi ito tungkol sa pagsusuot ng mamahaling damit o pagmumukhang modelo. Ito'y tungkol sa pagpapakita ng respeto sa sarili sa pamamagitan ng kaayusan.
Ipinapahiwatig nito na seryoso ka sa sarili mo at sa mga taong kaharap mo. Isipin mo ito. Kapag may dumating na gusot ang damit, magulo ang buhok, at mukhang kararating lang mula sa higaan, ano ang unang naiisip mo? Malamang ganito, wala siyang pakialam. At kung hindi mo kayang alagaan ang sarili mo, iisipin ng mga tao na hindi mo rin kayang alagaan ang trabaho mo, ang relasyon mo, o ang mga responsibilidad mo. Pero kung may pumasok na maayos ang bihis, kumpiyansa, at presentableng tingnan, agad itong nagtatakda ng respeto. Mas pinapakinggan siya, mas pinagtitiwalaan, at oo, mas ginagalang. Alam kong medyo matigas pakinggan, pero ang panlabas na anyo ay hindi lang tungkol sa pagkamayabang o pagpaporma. Ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa sarili. Ipinapakita mo sa mundo na pinapahalagahan mo ang sarili mo. At kapag ginawa mo yan, susunod ang ibang tao. Masakit man, pero yan ang katotohanang natutunan ko. Pagkatapos ng nakakahiyang karanasan na iyon, ginawa ko ang malinaw na desisyon na ayusin ang paraan ng pagpapakita ko sa sarili. Nagsimula akong magdamit ng may intensyon, binibigyang pansin ang kalinisan at ayos ng sarili. At masasabi kong halos instant ang pagbabago sa pakikitungo sa akin ng mga tao. Bigla akong napapansin, siniseryoso, at ang pinakamahalaga, mas mataas ang respeto ko sa sarili ko. Ang totoo, laging huhusgahan ka ng mga tao base sa unang impresyon, kahit ayaw nating aminin. At malakas ang epekto ng itsura mo sa unang tingin pa lang. Kung gusto mong igalang ka, kailangan mong magmukhang tao na karapat-dapat igalang. Kapag pinapabayaan mo ang itsura mo, sinasabi mong hindi ka interesado. At kung wala kang pakialam, ganun din ang magiging pakikitungo ng iba. Ito ang pinaka-bottom line. Ang pag-aalaga sa panlabas mong anyo ay isang uri ng disiplina sa sarili. Isa itong paraan ng pagharap sa mundo bilang pinakamainam na bersyon mo. Kapag lagi mong pinapabayaan ang sarili mo, sinasabi mo sa sarili mo at sa mundo na hindi mo pinapahalagahan kung sino ka. At alam mo kung anong mangyayari, maniniwala sila. Tigilan na ang pag-iisip na hindi mahalaga ang itsura. Mahalaga ito at palaging magiging mahalaga. Ang respeto ay nagsisimula sa kung paano mo dalhin ang sarili mo, mula sa loob hanggang sa labas. Kaya maglaan ka ng oras sa umaga, mag-effort, at panoorin mo kung paanong magbabago ang pagtrato sa iyo ng ibang tao. Igalang mo ang sarili mo at susunod ang mundo. Ugali bilang apat.
Pagsasawalang bahala sa hangganan ng iba. Kung may isang bagay na makakawala agad ng respeto ng ibang tao sa'yo, mas mabilis pa sa isang kisap mata. Ito ay ang hindi pagrespeto sa kanilang mga hangganan. Ang mga hangganan ay hindi opsyonal. Mahalaga ang mga ito. Kapag binabalewala mo ang mga ito, para mo na ring sinasabi na hindi mahalaga sa'yo ang kanilang damdamin, espasyo o kaginhawaan. At siguradong sigurado ako, yan ang pinakamabilis na paraan para hindi ka na muling respetuhin ng isang tao. Napagdaanan ko ito ng hindi madali. Dati, akala ko na ang pagiging sobrang involved sa buhay ng ibang tao ay tanda ng malasakit. Iniisip ko na ang pagbibigay ng payong hindi hinihingi, ang pagpupumilit sa opinyon ko, o ang madalas na pag-check-in ay simpleng paraan lang para ipakita na nagmamalasakit ako bilang kaibigan o katrabaho. Pero eto ang totoo, nakakasakal pala yon dahil hindi ko naiintindihan o iginagalang ang hangganan ng ibang tao. Nawalan sila ng respeto sa akin. Masakit tanggapin. Pero nung natutunan ko na ang pagrespeto sa hangganan ng iba ay isa ring anyo ng respeto, doon lang nagbago ang lahat. May isang pagkakataon na may matalik akong kaibigan na unti-unting lumayo sa akin at hindi ko maintindihan kung bakit. Tinatawagan ko siya araw-araw, tinetext ko siya tungkol sa lahat ng bagay, at basta na lang akong pumapasok sa mga problema niya, iniisip kong tinutulungan ko siya. Pero ang totoo, lumalampas na ako sa mga limitasyon niya nang hindi ko namamalayan. Hanggang sa isang araw, kinausap niya ako at sinabing, kailangan ko lang ng konting espasyo. Pakiramdam ko, hindi mo naiintindihan yon. Parang binagsakan ako ng bato. Buo ko nang binasura ang pangangailangan niya para sa sarili niyang espasyo. At kapalit nito, nawala ang tiwala at respeto niya sa akin. Ganito kasi yan. Ang mga hangganan ay hindi pader para itaboy ka. Ito ay mga malusog na limitasyon. Ito ang nagbibigay sa tao ng proteksyon sa kanilang emosyonal, mental at pisikal na espasyo. Kapag binabalewala mo ang isang hangganan, para mong sinasabi, mas mahalaga ang gusto ko kaysa sa kaginhawaan mo. At maging tapat tayo. Sino ba naman ang rerespeto sa isang taong ganun mag-isip? Mas lumalim pa tayo. Ang pagsuway sa hangganan ng iba ay hindi lang pagiging makulit. Isa itong malaking hindi pagkakaintindi kung ano talaga ang respeto. Ang respeto ay hindi lang pagiging magalang o mabait.
Ito ay pagtanggap at pagbibigay galang sa kakayahan ng isang tao na pumili para sa sarili niya. Isa itong pagkilala na may karapatan ng ibang tao na magkaroon ng espasyo, tumanggi at magtakda ng limitasyon, nang hindi mo ito dinadala sa personal na issue. Kapag iginalang mo ang hangganan ng isang tao, kinikilala mo na sila ay may sariling mundo, sariling pangangailangan, at sariling kapasidad. At kapag kaya mong gawin yan, kusa na rin ang pagdating ng respeto. Kailangan kong matutong umatras, na hayaan ang tao na lumapit kapag handa na sila, na hindi ko kailangang isingit ang sarili ko sa bawat sitwasyon. At ito ang nakakagulat. Nang simulan kong igalang ang hangganan ng iba, mas minahal at iginalang din nila ako. Mas naging totoo at matibay ang mga relasyon ko. Hindi na ako yung taong hindi marunong kumilatis ng pahiwatig. Lumalabas din ang isyong ito sa trabaho. Maaring may kasamahan kang mas komportableng magtrabaho ng mag-isa, pero patuloy mong pinipilit siyang magbigay ng update. O kaya, may boss ka na gusto ay diretsong usapan, pero palagi mong pinupuno ng impormasyon ang inbox niya, kahit hindi naman kailangan, isang uri ng paglabag sa oras at espasyo niya. Sa mga ganitong pagkakataon, hindi ka lang nakakainis, nawawala rin ang respeto ng mga tao sa iyo dahil hindi mo iginagalang ang oras, espasyo o estilo nila. Ito ang mas malalim na katotohanan. Ang mga hangganan ay hindi para ilayo ang tao sa isa't isa. Ang layunin nito ay mapanatiling malusog ang relasyon. At ang malusog na relasyon ay nakaangkla sa mutual na respeto. Kung hindi mo kayang igalang ang hangganan ng iba, huwag mong asahang igagalang ka rin nila. Simple lang, dalawang panig yan. Kapag iginalang mo ang limitasyong tinakda ng ibang tao, ipinapakita mong pinahahalagahan mo sila bilang tao. At yon ang pundasyon ng respeto. Isipin mong ganito, bawat pagkakataon na binabalewala mo ang isang hangganan, unti-unti mong binabasag ang tiwala ng tao sa'yo. At kung wala ng tiwala, wala na ring respeto. Aayawan ka ng mga tao, iiwasan ka, at tahimik kang ilalayo sa buhay nila dahil hindi na sila komportableng makasama ka.
Ang hangganan ay paraan ng mga tao para protektahan ang sarili nila. At kapag tinapakan mo yon, ipinapakita mong wala kang pakialam sa kapakanan nila. Kaya kung gusto mong respetuhin ka, matutong kilalanin ang hangganan ng iba. Kahit pahiwatig lang, kahit hindi sabihin ng direkta. Huwag mo itong gawing issue. Sa halip, ituring mo itong oportunidad para ipakitang kaya mong igalang sila bilang mga individual. Kapag ginawa mo ito, mapapansin mong mas pinahahalagahan ka rin nila. Mas pagtitiwalaan ka. Magiging mas komportable silang kasama ka. At mas lalo ka nilang igagalang. Dahil isa ka sa iilang taong tunay na nakakaintindi ng kahalagahan ng personal na espasyo at emosyonal na kapakanan. Ugali bilang lima, inaangkin ang gawa ng iba. Ang pag-aangkin ng gawa ng ibang tao ay isa sa pinakamabilis na paraan para mawala ang respeto ng mga tao sa iyo. Hindi lang mula sa taong ninakawan mo ng pagkilala, kundi pati na rin sa lahat ng nakasaksi nito. Isa itong hindi tapat at makasariling gawi na agad-agad magdudulot ng kawalan ng tiwala. At kapag nasira na ang tiwalang yan, napakahirap na nitong maibalik. Hindi lang ito isang hindi etikal na ugali, isa rin itong siguradong paraan para sirain ang sarili mong reputasyon. Nakita ko na ito mismo sa totoong buhay, at aaminin ko, naging bahagi rin ako nito. Sa simula ng karera ko, sabik akong makilala at mapansin. Sa isang group project, gumawa naman ako pero isa sa mga kasamahan ko ang talagang nagpakitang gilas. Nang dumating na ang oras ng presentasyon, maingat kong inilahad ang mga salita ko sa paraang parang ako ang mas gumawa ng mabigat na bahagi. Hindi ko naman diretsong nagsinungaling, pero sinigurado kong ako ang mapansin, hindi siya. Sa una ang sarap sa pakiramdam, ang papuri sunod-sunod, natuwa ang mga tao at nakukuha ko ang atensyon na matagal kong inaasam. Pero heto ang katotohanan. Lumalabas din ang totoo, palagi. Hindi nagtagal, napansin ng kasamahan ko ang nangyari, at kalaunan, napansin na rin ng iba. Ang paghanga nila sa akin ay unti-unting napalitan ng pagdududa at pagkadismaya. Doon ko natutunan ang masakit na leksyon. Ang respeto ay hindi nakukuha sa panlalamang. Nakukuha ito sa pagiging tapat, bukas palad,